Isang mapagpalang gabi, hapon po o umaga po sa inyo. Depende po yan sa panahon na napanood po ninyo ang video pong ito. Ang video pong ito ay ginawa ko po doon po sa mga nag-comment po sa video po natin, doon po sa kung nakinig lang po sana sila sa rally po ng INC. Ito po mga mahal na kababayan ay sagot ko po doon sa komento ng isang nag-comment po, nanood po sa atin na hindi raw kami ang dapat masunod, kundi ang gobyerno. Hindi naman po yun ang punto po ng video po natin, na ang Iglesia Ni Cristo ay sundin ng gobyerno. Mali po yun. Actually po, ang ginawa po ng Iglesia Ni Cristo ay para iparating po ang hinanaing ng taong bayan na sana sa halip na ang asikasuhin ay kaguluhan, impeachment, o kung ano-ano pang bagay, unahin ang problema ng taong bayan. Yun po ang pinakalaman po doon. Kaya nga po nagrally para ipahayag mismo ang damdamin ng taong bayan na ang asikasuhin ay ang problema, hindi po kung anong bagay, kung ano pa baga na bagay. Ano po? So kasi yung impeachment po ay hindi naman talaga makakatulong yun. Hindi makakatulong. Nakakatulong ba pagka na-impeach ba ang Pangulo, ang pangalawang Pangulo? Bababa na ba ang mga halaga ng bilihin? Malulutas ba ang suliranin ng bansa? Mababawasan ba ang utang ng Pilipinas? Di po ba hindi? Ito pa, kung na-impeach ba ang pangalawang Pangulo, ay mapapabuti na ang lahat ng mga mahihirap? Matutulungan po ba? Hindi rin po. Kung ma-impeach ba ang Pangulo, ang pangalawang Pangulo, sa palagay niyo po ba, bubuti na ang gobyerno natin? Ganun po ba? Hindi rin po. Bakit? Kasi nga, karamihan po, hindi naman lahat, ng tumatakbo ngayon sa pamahalaan natin, ang iniisip lang po kasi ang sarili po nila. Di po? Di po ba? Yun po ang dahilan kung bakit ganun. Kaya, Nagrally po ang INC para isigaw yung kapayapaan. Kasi po itong si Ferdinand Marcos ang Pangulo natin at ito pong si ang pangalawang Pangulong si Sara Duterte, pareho po yang sinamahan ng Iglesia Ni Cristo. Ibinoto para manalo. Ngayong nanalo na, unity nung una. Ba't ngayon nagkakagulo sila? Diba? Mas maganda na lang sana kung hindi sila nanalo. Ano pa ang kwenta ng pagiging pangulo at pagiging pangalawang pangulo nila kung yung problema mismo nila hindi nila masolusyonan? Yung kaguluhan na yan. Oh. Napakalawak at napakalaki ng problema ng Pilipinas. Dadagdagan pa ng mga personal lang na mga problema, hindi makakatulong. Ganun po yun. Sa halip, sana ang pagtuunan nila ng pansin kung paano matulungan ang mga mahihirap at ang mga kababayan po natin. Yun po ang isinisigaw ng INC. Magkaisa, maging mapayapa, at matugunan sana ang pangangailangan ng mga mahihirap. Wala pong iba. Ang iba naman nagkukomento na we are siding criminals. Mali. Bakit kami magsaside sa kriminal? Kasi itong iba, mga kapwa nating kababayan, bakit nyo sinasabi ng kapwa nyo kababayan na kriminal? Hindi lang ninyo sinisira ang kapwa nyo, pati yung sarili nyong bansa. Ibig baga sabihin, ang ating bansa ay talamak ang kriminalidad at ang kriminal marami. Ibig baga niyong palabasin na ang lahat ng tumatakbo sa gobyerno ay mga kriminal? Ibig baga niyo sabihin na ang former president ay kriminal? Bakit niyo binoto at nanalo? Sana naman maisip niyo. Tapos, marami pang nagsasabi na siya daw ang pinaka-drug lords at lahat ng mga drug lords. Totoo ba yan? Bakit ginawa pa niya ang Dragon War? Isang malaking tanong yan. Kaya naman sana mga kababayan po natin na sa halip na palalain ang problema, magkaisa na lang tayo. Ano po, ang panawagan natin yung kapayapaan. Maging payapa at sana hindi lang basta payapa, kundi masagana. Ano po, hindi yan magiging masagana kung nag-aaway kayo. Bakit? Wala nang pupunta ditong mga investor sa atin. Wala na, pag ganun.
Bakit ba halimbawa ang mga ibang bansa pupunta pa dito, eh ang gulo-gulo na ng Pilipinas? Diba? Hindi maayos yung pinaka-problema. Mag-i-invest pa kaya dito sa atin? Di na. Kaya sana magising ang mga nasa pamahalaan. Diba? Magising sana sila. So, shout out po sa inyong lahat at sa lahat po ng kababayan po natin at sa lahat po ng mga kapanalig po namin, mga kapananampalataya sa Iglesia Ni Cristo. Shout out po sa inyong lahat. Ingat po at maraming salamat.